Hi, hello everyone, madlang people. Ako po si Madam Emelinda Pugata, ang inyong abang lingkod. Kung napadaan po kayo dito sa aking video, please subscribe my YouTube channel, Emelinda God Gifted Channel. In this video, I'm going to tackle about baking soda and the vinegar. Naglagay po ako ng vinegar sa isang basong tubig. Tapos, nilagyan ko yan ng dalawang spoon ng baking soda. Hinalo ko, I stir the baking soda in the glass. After that, please watch my video. Stay with me until the end of this video. After I stir the baking soda to the vinegar, minumog ko siya, I gargle. Minumog ko siya. Kasi sumasakit ang ipin ko eh. Ah, yan, sasakit siya. Minumog ko siya. It's very effective. Totoo nga, magaling. Magaling nga talaga ang baking soda. Soda is very useful. Talagang tinry ko kung totoo. Magaling talaga ang baking soda. Nilagyan ko ng suka, baking soda. Tapos ginargle ko siya. At saka nga pala konting tubig na maligamgam. Yun, pinangmumog ko siya. Ayos! 100%. Nawala yung sakit ng ipin ko samantalang marami na ako naiinom na Panadol pag sumasakit ang ipin ko. Pero mapipayda, walang kwenta. Hindi nawawala ang sakit ng ipin ko. Tinry ko nga yung baking soda, tsaka suka, tsaka konting warm water. Ay, very effective, 100% talaga. It's really 100%. Okay. Still here, this is the end of my video. Please subscribe my YouTube channel, Emelinda God Gifted Channel. Bye-bye. Spread love. God bless you.